Guys, for today's video, pupunta kami ngayon doon sa Tabuk Suba. Kasi nagpapa-harvester yung Mama Iting ko at Papa Ilnik ng kanilang palay. Aanihin na. Ayan yung <laughs> nagakonduksyon. Aba, kapisan sa ila ba? Si Toto Bulato. Si Bobby, ayan. Makadto ko sa Tabuk Suba, malatay kami sa taytay. Kay nagpa-harvester <laughs> si Mama at si Papa na ng kanilang palayan. Tapos si Tatay upod ko. Kapatid ni Mama si Tatay. Wait lang guys ha. Aakyat ako sa taytay. Malatay kami ni Tatay sa taytay. <laughs> Excited na ako maglatay sa taytay. Ayan, may ilog dito guys. Ayan ang taytay. Ari na ang taytay. Malatay na kami guys. Ayan o. Ayan pa, nagka-conduction sila. Arang ilog namon diyo. Latay kamo, hawak kayo mabuti. <laughs> Gina-vlog ko kamo. <laughs> Si Kas Apitong, oh, nagaano sang, nagatus-on sang isa ka sako nga bugas, tapos galatay pa di sa taytay. Ga-conduction sila.
Humok, wala na pag-agi ati.
Ari ang suba namon nga gamay.
<laughs> Oh, Rek. Humok na pag-agi ah.
Diri nag-agi ang harvester, tay? Ba? Ti diin siya nag-akyat?
Yeah, kanabaw.
Ti diin siya nag-akyat, tay?
Yeah.
Ah, doon pa naglibot?
Kapila na di siya makapagtabok.
Yung nagligad, do, iko din pa.
Kayo pong may-ari ng harvester?
Dito to sa Bersi
lang.
Ah. Ay, si kuan, no? Si Rino. <laughs> Hi sa vlog ko. Bye. <laughs> Mga kusog-kusog ya, 50 kilos nga humay.
<laughs>
Di sin-o pa gid? Ami adto pa. Dugay-dugay lang kami, makatawid kami, ara pa. Ara na, nagakonduction. Mga kusog-kusog ya.
Igot, yung sarap lang igot, oh.
Mapod ka.
Lang ka, no?
Ay, galatay na ko sa taytay. Basi mahulog ko, Tatay. Dal-an anay mo. Tatay. Kas dal-an anay tiyo. Kulbaan ko. First time ko liwat maglatay sa taytay.
Bago ko pa mo.
Basi mahulog ang cellphone ko. Dali lang, nakulbaan ko. Ay.
Dali lang ba? Ginabidyo. Hayabaw. Way man. Uy, dali lang. Ay. Ay, guys. Eh. Ay,
Di ba kagit na nagambal mo?
mga pisan-pisan ba?
Are, are.
Ari na ko de. Salamat. Ari na kami. Ara ng harvester, guys. Ah, kasabi de. <laughs> Nakalagaw man ko, di ba? <laughs> Bago lang ko di kalagaw liwat ba? Malapit 2 ka hektar ini ko, no? Damo pa ni. Amo pa lang naumpisahan niya. To, amo pa lang naumpisahan. Mga pila nakasako? Isa pa lang ni ka, amo ni? Aba, pulo na din kasako. Isa pa lang ni kakahon. Ha? Mga 2 ka hektar ini. Nakapayong ako, mainit. <laughs> Payong natin ko. Payong. Tapos manglawak-lawak pa, oh. 2 hectares ito. Lawak-lawak pa. First time ko nakakadto, di ba? First time ko nakapunta dito kasi nung umuwi kami 2022, hindi ako nakagala dito. 2 hectares na pala yan. Kasama tong mga kawayan. <laughs> Ah, init. Init. <laughs> Harvester. Dati nag-aani pa kami ng palay, nasugatan ako. <laughs> Nasugatan ako habang nag-aani, hindi na ako umulit. Pinagalitan pa ako ni tatay. Ayan ang maghahakot. Mga pinsan ko naman yung naghahakot, nag-aano sila. Conduction. Malayo pa kasi, tatawid pa dun. Kita nyo kanina yung tulay, tatawid pa dun, tapos pupunta pa sa kalsada. Sila oh, mga lalakas nila oh. Ang lalakas! Dalawa ka ano? Patong pa isa. <laughs> Ayun na guys, mainit na. Mapuli na ko. Malatay ko liwat sa taytay. Nakulbaan ko guys. Kinakabahan ako. Maglatay liwat sa taytay. Anak kas. Aray ka. Ay, tani, hindi mahulog ang cellphone ko. <laughs> Tapos gidi karon ko mahulog ang cellphone ko. <laughs> Ginahigtan pa nila oh para mas matibay. DIY lang to na taytay. Anong tawag dyan sa Tagalog, Kas? Lipat ko. Ay, wag gali. Nalipat ko sang tulay ba? Tulay taytay gali. Bridge, English char. Ayun guys, oh. Hindi niyo ba alam dati, naghahabulan pa kami dito sa ilog. Naghahabulan pa kami. Naliligo kami dito, oh. Na, dire. Oh, nasigan niya na. Si Bobby. Ito ay Nini. Sino ning isa?
Banhaw.
Are, si Banhaw ne? Abo. Nasiglan si Banhaw ba? Solterito si kumpare Toto, si Toto. Kumpare Toto. Bulato.
Duga-duga si Ban.
Matawid na ko. Malatay ako. Puli na ko, guys. Kung swertehon ka sa palay, dako man kita mo pa. <laughs> 2 hectares. Ay pala yan. Dugay pa ito matapos. Isa pa lang kakahon, Kas, na bago lang nag-umpisa.
Hello, guys!
Wah, si Kas Apitong.
Ito, ligaw. Hello, guys!
Karon lang ko mali. <laughs> Kaluluoy lang galis ang farmers ngayon. Kawawa yung mga farmers ngayon. Ang mura lang ng palay. Magkano lang subong palay? May idea ka ga? Ang pilang pa?
Kilo?
Pila?
12 ang kilo.
Ay, abo, 12 lang kilo. Tani ginawa man nila 15. Kawawa yung mga farmers pa eh. Nakakapagod ang maging farmers. Tapos, 12 lang. Dapat 15. No, ga, no? Para bawi-bawi man. No to, no? Dapat mga 15 subong, no? Ang kilo ka palay, no? 12 lang gali. 12 pesos lang ang kilo ng palay. Ba, maganda ngayon mangbili ng palay kung may pera lang, no?
Kwarta ka,
Kag ibulad, oh.
Ti diin nyo na ginabutang? Tagduwa bala, Ga? <laughs> Para damo. Joke lang. Bug-at man, no? To, no? Bug-at-bug-at, no? <sighs> Dira nila ginabutang. Where's Mama? Dira gali nila gina-stock ang palay. Mapila na ka kilo? Isa pa, pila ka kilo. Isa pa lang ni ka kahon. <laughs> Kaluy-an man cropping mo subong ta ba?
Dito ka halin?
Oo, naglantaw ko.
Pila ni kahon?
Isa pa lang na gani.
Kuhaan na to ni si Rocho?
Patapos na to paghalin ko.
Hindi, kuhaan ta si Rocho.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Basi may tatlo pa to or lima.
Ay, kuwan.
Puli na ko, guys, ah.
Mahabol man to.
Oh, nami ang paho de, oh. Sa amon to, may paho man kami to. Para ni silungan. Gaga pa ang paho. Pag mamunga ni, damo-damo ni bunga. Nami ni kun isprehan. Anong puno ya? Tapos, ayun. Paikot. Yan. Na. Amo ni ginasakyan. Ba! Ara ka da gali, Tiyoy. Ba, damo na sila palay ginabulad ba. May ulughon na sila, tapos ipagaling, tapos ayun na. Bugas na. Province life. Arang karbaw. Amo na ni siya ang karbaw nga ginbaligya kay Papa. Amo na ning iya nga kano. Adtong inang karbaw ko na dati. Kaso, ginbaligya ko kay Papa Elni. Subong ara na ang bata ya. Kanami ka ginaswimingan ka mga bibi kag pato, ah. Dira lang sila ya naglangoy-langoy. Pati mga manok, lapad di lang ano. Amo ni. Tapos may sampalok. Oh. Dami na bunga ang sampalok. Oh, sarap isawsaw sa ginamos. Damo. Damo palay. Imo lang na tanan, Tiyoy? May ara man da si tatay? Uga na to? Puli na kamo?
Init. Buti mainit ngayon. Kasi parang lang di ulan. Malapit na ako sa bahay. Oh, si Toy Milan, oh, tatay. <laughs> Naglalisay kita ha. Ah, naglalisay, naglihisay. Hindi ka nagkadto?
Ito, sa motor na mo.
Mukalayo man to. Dasig sa imo ba? Kamatsili. Libre lang dito. Manguha ka lang. Kamatsili. Tapos mga kasagingan. Ang iba dito. Ngay tiyo, itur ko pa yung tiyuhin ko na kapatid ni tatay yung namatay. Ah, ko na maabot na si tiyoy. Kanami oh. Kanami ka puno. Ano na ng saging oh. Gulang na. Dito na ang aming bahay. Malayo-layo din. Nakakapagod na. I'm home. Nilagyan namin ng ano na gani para mamatay yung mga damo. Hilo. Gamot para mamatay yung mga damo. Kaya ayan nagkulay brown. Ito rin ang puno ng mangga namin dito. Ayun. Malilim. Tapos dito ako nagduduyan. Yumi! Ito yung aso kong aspin si Yumi. Yumi! Lubat na ako guys, kaya babay na. Ito na ako ngayon sa bahay guys. Malayo din yung nilakad ko. Tumawid pa ako ng ilog dun sa may tulay. Upo muna ako sa duyan kasi napagod ako. <sighs> Ay, enjoy din ako dito sa probinsya kasi dun sa Tayabas, Quezon Province, dawal naman kami ng anak ko. Malalayo yung mga pamilya ko. Kaya dito na kami magstay for good sa Iloilo City, the city of love. <laughs> Proud to be Ilongga. <laughs> Bye-bye na, Yumi. <laughs> Bye-bye na, Yumi. Bye-bye, guys. Thank you for watching. God bless. <laughs>